Alam ninyo, kahapon lang nakausap ko si Nanay Rosa, sixty-eight na put years old na nakatayo sa linya ng bangko. Nagtanong siya sa akin, "Anak, totoo ba yung sinasabi nila na may dagdag na pensyon tayo ngayong taon?" Nakita ko sa mga mata niya yung pag-asa at takot na sabay-sabay. Pag-asa na may tulong na darating, takot na baka isa na namang false hope. Kaya naman nandito ako ngayon para sabihin sa inyo ang totoo. Hindi ito fake news. Hindi ito pampalubag loob. Ang bagong pensyon para sa lahat ng seniors ay tunay na darating sa Mayo, Hunyo at Hulyo two at twenty-five. Isipin niyo, ilang dekada na nating nagtrabaho. Ilang taon na nating binayad ang aming kontribusyon sa gobyerno. Ngayon, panahon na para makatanggap naman tayo ng tulong na karapat-dapat natin. Pero hindi lang basta tulong ito, mga kapamilya. Ito ay recognition sa aming mga sakripisyo, sa mga taong nagpalaki tayo ng mga anak, nagbayad ng utang ng bansa sa pamamagitan ng aming pawis at dugo. Nakakatuwa isipin na sa edad nating ito meron pa tayong rason para mag-celebrate. Meron pa tayong bagong simula na naghihintay. Sa susunod na mga minuto, sasabihin ko sa inyo ang lahat ng detalye. Sino ang makakakuha? Magkano ang matatanggap? Paano mag-apply? At higit sa lahat, paano natin siguraduhin hindi tayo maloloko ng mga scammer na sumusubok na magnakaw ng aming mga benepisyo? Kaya nga kung natutuwa kayo sa balitang ito, paki-click ang like button para marating natin ang mas marami pang senior citizens na kailangan nila malaman ang impormasyon na ito. Mag-leave din kayo ng comment saan kayo nakatira para malaman natin kung saan-saan umabot ang balitang ito. Huwag kayong aalis diyan dahil ang susunod na sasabihin ko ay maaaring magbago ng inyong buhay para sa mas magandang kinabukasan. Mga minamahal kong kababayan, umupo kayo ng maayos at pakinggan nyo ang kwentong ito na magiging dahilan kung bakit kayo magiging masaya sa mga susunod na buwan. Noong nakaraang linggo, habang naglalakad ako sa palengke ng aming bayan, narinig ko ang usapan ni Kuya Ben at ni Ate Mila, dalawang senior citizen, na nagkukwentuhan habang naghihintay ng jeep. Si Kuya Ben, seventy-two years old na dating security guard, ay nagsasabi kay Ate Mila na napakahirap na ng buhay ngayon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Si Ate Mila naman, six years old na dating teacher, ay tumugon na totoo nga raw yon at kahit may pension sila, kulang pa rin para sa pangaraw-araw na gastusin. Narinig ko sa kanilang mga boses ang pagod, ang lungkot, at ang pag-alala kung paano nila makakayanan ang mga susunod na araw. Alam ninyo mga kaibigan, hindi sila nag-iisa sa ganitong sitwasyon. Ayon sa pinakabagong survey ng Department of Social Welfare and Development, mahigit eight point two two milyon ang bilang ng mga senior citizen sa ating bansa na ngayon at sixty-seven percent sa kanila ay umaasa lamang sa kanilang mga anak o sa maliliit na pensyon mula sa S I S o sa mga private companies kung saan sila nagtrabaho. Nakakagulat na isipin na ang mga taong nagbuhos ng kanilang buong B Buong aisle ganyang sitwasyon si Lola Carmen. Kaya nga ang programang ito ay hindi lang tungkol sa pera, tungkol rin ito sa pagmamahal at pag-aalaga sa aming mga senior citizens. Yun yung proseso ng pag-apply para sa bagong pensyon ay ginawang simple at accessible para sa lahat. Hindi ninyo kailangan mag-queue ng mahaba o mag-travel pa sa malayong opisina. Ang mga barangay hall mismo ang magiging distribution centers ninyo. Ang mga kailangan niyong documents ay simpleng valid birth certificate or any proof of age at isang accomplished application form na makukuha ninyo sa barangay hall o ma-download online. Para sa mga tech-savvy na senior citizens, ang yung mga barangay officials ay nakatakdang mag-undergo ng special training para matulungan kayo sa application process at para masiguro na walang corruption o irregularities na mangyayari. Ngayon, alam kong marami sa inyo ang nag-alala tungkol sa mga scammer na sumusubok na magnakaw ng mga benepisyo ninyo. Pakinggan nyo ng mabuti ang mga sasabihin ko ngayon dahil napaka-importante nito. Ang legitimate na application process ay gagawin lamang sa mga authorized centers, ang mga barangay halls, city halls, at selected government offices. Hindi kayo hihingi ng processing fee o kahit anong bayad para sa application. Walang tawag o text messages na hihilingin sa inyo ang personal information or account details. Ang lahat ng komunikasyon mula sa gobyerno ay dumadaan sa official channels lamang. Kung may tumawag sa inyo na nagsasabing mula sa gobyerno at hihilingin ang inyong I A N o password, scammer iyan agad. Gusto ko ring ibahagi sa inyo ang nakakatuwa at nakaka-inspire ang mga kwento ng mga senior citizens na nakausap ko habang ginagawa ko ang research para sa video na ito. Si Tatay Eduardo, seventy-eight years old na dating jeepney driver, ay nagsabi sa akin na ang pinakamahirap sa pagiging senior citizen ay ang feeling na pabigat ka na sa pamilya mo. Sabi niya, "Anak, mahirap ang feeling na ikaw na dati ang nagbibigay sa pamilya, ngayon ikaw naman ang humihingi." Pero nang narinig niya ang balita tungkol sa bagong pensyon, nakita ko sa kaniyang mga mata ang pag-asa na muling bumalik, hindi dahil sa pera mismo, kundi dahil sa pakiramdam na recognize pa rin siya bilang valuable member ng society. Si Nanay Teresa naman, seventy-one years old na dating seamstress, ay may ibang perspective. Sabi niya sa akin, "Salamat sa Diyos at sa wakas, may programa ang gobyerno na para talaga sa aming mga senior citizens na hindi charity kundi recognition sa aming mga contribution sa bansa." Ang mga salitang ito ay lubhang nakakaantig ng puso dahil totoo naman, kayo ay hindi charity cases. Kayo ay mga Pilipinong nagbigay ng inyong buong buhay para sa pamilya at sa bansa. At karapat-dapat kayong matanggap ang tulong at suporta na kailangan nyo. Ang timing ng programa na ito ay napakaganda rin. Ang Mayo na Hunyo at ang Hulyo ay mga buwan na madalas mahirap para sa mga pamilya dahil pasukan ng mga bata at maraming gastusin. Ang dagdag na income mula sa bagong pensyon ay ay makakatulong hindi lang sa inyong personal na pangangailangan, kundi pati na rin sa pag-ambag nyo sa mga gastusin ng pamilya, lalo na sa mga apo ninyong mag-aaral. Isipin niyo ang saya ng mga apo ninyo kapag nakita nilang may pambili kayo ng school supplies or may pang-contribute kayo sa kanilang baon. Pero higit pa sa financial aspect, ang programa na ito ay nagbubukas din ng mga oportunidad para sa social engagement at community participation. Ang mga barangay ay encouraged na mag-organize ng mga activities para sa senior citizens, mga health and wellness programs, livelihood training, recreational activities at social gatherings. Ito ay importante dahil isa sa mga pinakamalalang epekto ng pagtanda ay ang loneliness at isolation. Marami sa aming mga senior citizens ang nagiging withdraw mula sa society dahil sa iba't ibang dahilan. Kawalan ng mobility, kakulangan sa pera para sa social activities, o simpleng feeling na hindi na sila relevant sa mundo ngayon. Naaalala ko si Lolo Antonio na nakatira mag-isa sa isang maliit na bahay sa probinsya. Mga tatlong taon na siyang hindi lumalabas ng bahay maliban kung para bumili ng pagkain sa tindahan. Walang kasama, walang kausap, walang ginagawa kundi manood ng A I buong araw. Nang narinig niya ang tungkol sa mga community programs na kasama sa bagong pension initiative, unang beses ko siyang nakitang ngumiti ng malaki. Sabi niya daw, siguro naman meron akong makakausap na kapwa senior citizen at mayroon akong dahilan para lumabas ng bahay. Ang mga simpleng bagay na ito ay may malaking impact sa mental health at overalling ng mga senior citizens. Ang healthcare component ng programa ay particularly revolutionary. Alam nating lahat na ang healthcare costs ay isa sa mga pinakamabigat na gastusin ng mga senior citizens. Ang mga maintenance medicines lang ay umabot na sa libo-libong piso bawat buwan. Yung mga regular checkups, laboratory tests at specialized treatments ay mas lalong mahal. Sa ilalim ng bagong pension program, ay yung mga senior citizens ay magkakaroon ng access sa comprehensive health package na magko-cover sa preventive care, treatment ng mga common conditions, emergency care at limited coverage para sa mga major medical procedures. Yes,